Ito kakabsat mga bunsoy, nakasakay tayo dito sa may Joy Bus Premier. Oh, kino-compare ko kasi, di ba, umakyat ako dito sa Baguio, sinakay ko yung luxury ng Victory. Walang iya. Very ano, sakit sa ano. Hindi hindi ko mairerekomenda talaga pag malaki kang pag malaki kang tao. Sakit na, na, na ano yung tuhod ko. Talaga pang ano lang siya. Unlike dito, komportable ka. Dito pa rin tayo sa Joy Bus, di ba? Grabe yung luxury ano ng Victory na yun. one thousand five hundred pa naman. Eh, di ba naman nakahiga ka sa biyahe? Siyempre, eh, sinubukan lang naman nila kuya. Binayaran lang naman nila yung ticket ko. Sinubukan ko lang naman, di ba? Ale, never again, di ba? Dito lang. Walang yan. Mas, mas masikip pa ang dalhin. Mas masikip pa sa dalhin yung luxury ano na yan kaysa mas komportable pa ang dalhin. Dito at least talaga nakaupo ka. Iba rin talaga pag, naka, pag nakatayo ka, di ba? Yung mga upuan, luwag. Ito yung dalawahan. Yan, dito yung bus ng Joy Bus. Yan. Oh, dito. Dito sa kanan, yung isahan. Dito sa right side, may isahan kasi to, solo mo lang. Oh, tapos yung kabila, dalawahan. Unlike talaga dun sa Victory Luxury Class na yung grabe. Never again, di ba? Sinubukan ko lang ako, kahit to, sinubukan ko lang din eh. Balik ulit tayo sa, pwede ka naman pumunta, umakyat ng Baguio na mag-ano ka lang, four, sa pag night trip ka, bilisan na ng oras, apat na oras na lang kakabsat. Yan. Ito pagkakaiba ng ano, ng luxury class na Victory saka ito. Dito, komportable ka. Makaupo ka, di ba? May stretch mo yung tuhod mo. Doon, may stretch mo rin naman. Pero kung mahaba talaga ang tuhod mo, tatama talaga doon sa ano eh. Wala, para ako napulikat no. Pagdating ko dito sa Baguio, nanakit talaga yung mga tuhod ko nun. Wala. Kaya dito ulit tayo sa ulit sa Joy Bus. Balik tayo sa Joy Bus. Salamat, kakabsat, mga bunsoy. May biyahe rin pala silang Baler galing sa Cubao. Diretso. Di sa terminal nila, mag-inquire na lang kayo kung gusto niyo. Diretsong Baler Aurora na yan. Meron sila. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero ganito rin yun. Uh, ano rin yun, eh, premier class din hanggang Baler. Sige, kakabsat, mga bunsoy, salamat. Upload videos lang ha. Mamaya papakita ko sa inyo itong Kennon Road. Dadaanan namin. Yan, bye-bye.